Huwebes ngayon, mga kabagkat, April 10. Importante, mga kabagkat, na alam nyo ang araw na ito. Huwebes po ngayon, April 10. Dahil related ito sa katanungan natin ngayon. So, handa na ba kayo, mga kabagkat? Kung handa na kayo, mga kabagkat, let's go. Kung kahapon ay Lunes, ano bukas? <laughs> Sige nga, mga kabagkat, basic lang yun, mga kabagkat, para mas marami ang mag-comment, mas marami tayong isa-shoutout. So, kahapon di tayo nakapag-shoutout dahil bibigay na yung mata ko, gustong pumikit na eh. Ngayon, mga kabagkat, shoutout na tayo. Yung listahan ko, mga kabagkat. Yung mga sina-shoutout ko dito, mga kabagkat, yung mga nagre-react, nagko-comment sa latest na video natin or reels natin or picture natin na ina-upload. So, shout out sa'yo, Kabagkat Charles de la Cruz, student to sa St. Joseph, dito sa college, Olongapo. Kwan, nag-marcha yata nung nakaraan to, so congratulations, Charles de la Cruz, ha. Suki namin to sa 7-Eleven. And si Kabagkat Neil Anor Orejet. <laughs> Naiintindihan ko talaga to. Kahit bali-baliktarin mo, pinsan kita. <laughs> Shout out sa'yo, Kabagkat Neil Anor Orejet. Tejero yun, Orejet. And shout out din sa'yo, Kuya Nestor Del Rosario, Kabagkat Nestor Del Rosario. Yung gupitero ko po ito, barbero ko po. Dito sa malapit sa 7-Eleven City Hall, magaling po na maggupit to. Nung nakaraan, na-feature ko na rin yung pwesto niya, pero saglit nga lang. And shout out din sa'yo, Kabagkat Leo Carreño. Paki-follow naman po siya, mga kabagkat. Mas mapadaan po sa wall ninyo, ano po, kasi nagbo-vlog din to si Kabagkat Leo Carreño dyan sa Poblacion tayo. Nagluluto-luto to, mga kabagkat. Yun ang vlogging niya. And si Arvin Castañeda, shout out sa'yo, Kabagkat Arvin Castañeda. Salamat, Arvin Castañeda. Regular na rin to na kwan, mga kabagkat, nagla-like or pumupuso sa mga upload natin. Nagtatrabaho ito dyan sa kwan, Vercones, malapit lang dito sa inupahan nating kwan, bahay, mga kabagkat. And ito si Kabagkat Michael Montehermosa Montemayor. Taga Botolan to, mga kabagkat, solid na kwan natin to. Brother natin, hindi ko siya tinuturing na fan or follower. Brother ang tawagan namin. So, shout out sa'yo, brother Michael Montehermosa Montemayor, shout out sa'yo. Mag-ingat lagi, brother, ha. And si RJ Flores Lopez, kasamahan namin sa gym to, pero lumipat sa gym, pumunta sa kwan. Ito malapit sa St. Joseph din, St. Joseph College, ito sa kabilang barangay. Shout out sa'yo, RJ Flores Lopez. And si Michael Hanyula, kasamahan din namin sa gym to, mga kabagkat, nagtatrabaho dyan sa SM. Shout out sa'yo, Michael Hanyula. O, balik ka na. Napahinto ka ng pagbubuhat, ah. Balik ka na. And si Kabagkat Mika Reyes Tagura, shout out din sa'yo, Kabagkat Mike Reyes Tagura. Ang alam ko, taga kwan to eh. Taga Tayum din siguro to. So, shout out sa'yo, ading, ah. And si regular na kabagkat natin, si Frank Ligari Arenas. Ayan. Paki-follow din po siya, mga kabagkat, once na mapadaan po sa wall ninyo. Ano po? And si kumpare ko. Oh, belated happy birthday, kumpare, ah. Si Edel Carlo Kamkam, yung gwapo na taga dyan sa Patukanay, Bangued, malapit sa school. Patukanay School. Gwapo to, mga kabagkat, ah. <laughs> Pero hindi na pwede, may asawa na to, mga kabagkat. <laughs> Shout out sa'yo, Kabagkat Edel Carlo Kamkam. Ay, ito si Jerome Lasso, Kabagkat Jerome Lasso, yung nasa Taiwan. O, mag-iingat dyan, kabagkat, ha, kasi mukhang mainit yung kwan dyan. Mainit ang China talaga dyan. <laughs> So, mag-ingat lang palagi, mga kabagkat, ano, na nandyan sa Taiwan. And si Kabagkat Francis Tembresa, taga-Turod din to, mga kabagkat. Nung nagbakasyon to, akala niya nasa Tayum din ako. Kasi taga Tayum din ako, mga kabagkat. And inaanyaya niya ako doon sa kwan. Kasi magpipitas daw sana kami ng mga gulay. Daming gulay sa kanila, mga kabagkat, doon sa kwan, Turod, doon sa bukid doon. So, laging mag-ingat, Kabagkat Francis Timbresa, nasa Manila to, nagtrabaho eh. And si Kabagkat Froilan Molina, dyan sa Poblacion, Tayum. Kabagkat sa'yo. Ay, kabagkat sa'yo. <laughs> Shout out sa'yo, Kabagkat Froilan Molina. Paki-follow din po, mga kabagkat. Nag-vlog-vlog to si Kabagkat Froilan Molina eh. And si Tita <laughs> Ruel Valero. So, shout out sa'yo, Kabagkat Ruel Valero, yung taga Zone 3. Alam mo, may pwesto to dyan sa bahay niya sa Zone 3 eh. Sa harapan ng dating Selnits. Hindi ko na alam yung bagong pangalan ng Selnits ngayon eh. Yung masarap na pansitan dyan sa Zone 3, Bangued.
And si Saldi Giba. Shout out din sa'yo, Saldi Giba. Kabagkat Saldi Giba. And si Kabagkat Ryan Molina. Yan yung pogi na bunso namin. Siya yung pinakapogi sa amin, mga kabagkat. <laughs> And si, ito, katrabaho ko, Kabagkat Armando Floresa, black belter na kuwan namin, katrabaho namin. Magaling to sa kuwan, taekwondo, mga kabagkat. And si Kabagkat Dave Tumang, paki-follow din po siya, mga kabagkat. Once na mapadaan po dyan sa wall ninyo, ano po, Dave Tumang po ang pangalan. Nagtatrabaho din dyan sa Berpons, trabaho ni Arvin Castañeda. And si, ano to? Kabagkat Lenlen, taga-Tayum din to, mga kabagkat, dyan sa parte yata sa kuwan eh. Basbasa, kung hindi ako nagkakamali, mga kabagkat. So, Kabagkat Lenlen, shout out po sa'yo, mag-iingat po, no? Nasa abroad yata to eh. And si Jem Jaime Treñosa Junior. Yan, isang lakay din, mga kabagkat, na nagtrabaho sa kwan to, sa BDO. Kabagkat din natin to na nga kwan. Ilocano din to, mga kabagkat. Pero nandito kami, nakikipagsapalaran sa Olongapo. So, yun lang po muna, mga kabagkat. Maraming salamat, mga kabagkat. Mag-ingat po palagi.